Ano ang kinakatawan ng pitong Iglesya sa Aklat ng Pahayag? Sasagutin namin ang tanong na ito sa bidyong ito. Marami ka pang matututunan sa aming website na GotQuestions.org Tagalog. Ang pitong Iglesya na inilarawan sa Pahayag Kabanata 2 at 3 ay pitong literal na Iglesya sa panahon na isinulat ni Apostol Juan ang Aklat ng Pahayag. Bagamat literal silang Iglesya sa panahong iyon, mayroon ding espiritual na kahalagahan ang mga sinabi ni Juan sa mga Iglesya at mananampalataya sa ating kapanahunan. Ang unang layunin ng aklat ay upang makipag-ugnayan si Juan sa mga literal na Iglesya at katagpuin ang kanilang mga pangangailangan ng panahong iyon. Ang ikalawang layunin ni Juan ay upang ipakilala ang pitong iba't ibang uri ng individual na Iglesya sa kasaysayan at turuan sila ng mga katotohanan mula sa Diyos. Ang posibleng ikatlong layunin ay upang gamitin ang pitong Iglesya sa paglalarawan sa pitong iba't ibang yugto sa kasaysayan ng Iglesya. Ang problema sa interpretasyong ito ay hindi tumutugma ang mga isyu na inilarawan sa pitong Iglesya sa Pahayag sa kasaysayan ng Iglesya. Kaya't, bagamat may ilang katotohanan sa mga kalagayan ng pitong iglesyang ito ang naglalarawan sa pitong yugto sa kasaysayan ng Iglesya, masyadong malayo ang ganitong interpretasyon. Ang ating pagtutuunan ng pansin ay kung ano ang mensahe ng Diyos para sa atin sa pamamagitan ng kanyang mga sinabi sa pitong Iglesya. Ang pitong iglesyang ito ay ang mga sumusunod. Ang Iglesya sa Efeso, sa Aklat ng Pahayag 2:1 hanggang 7. Ito ang iglesyang tinalikdan ang kanyang unang pag-ibig. Ang Iglesya sa Esmirna, sa Pahayag 2:8 hanggang 11. Ito ang Iglesya na daranas ng pag-uusig. Ang Iglesya sa Pergamos, sa Pahayag 2:12 hanggang 17. Ito ang Iglesya na kinakailangang magsisi. Ikaapat, ang Iglesya sa Tiatira sa Pahayag 2:18 hanggang 29. Ito ang Iglesya na may mga bulaang propetisa. Ikalima, ang Iglesya sa Sardis, sa Pahayag 3:1 hanggang 6. Ito ang natutulog na Iglesya. Ikaanim, ang Iglesya sa Philadelphia sa Pahayag 3:7 hanggang 13. Ito ang iglesyang matyagang nagtitiis. At ikapito, ang Iglesya sa Laodicea sa Pahayag 3:14 hanggang 22. Ito ang iglesya na may malahiningang pananampalataya.
Ito ang aming sagot sa tanong na, ano ang kinakatawan ng pitong Iglesya sa Aklat ng Pahayag? Sa aming website na GotQuestions.org Tagalog, mababasa mo ang pagtalakay sa iba't ibang paksa at mga inirerekomenda naming babasahin. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, click ang thumbs up at subscribe button. Kung gusto mong mapanood ang aming mga susunod na video, i-click ang bell at panoorin ang mga susunod na sagot sa iba pang mga tanong.